Yan, mabuting buhay po mga kaibigan.
Sa akin, namumutok, namumuha na.
Ito, pupuntahan po natin yung ating uh, kalamansi. At titingnan po natin kung uh, marami na siya nahihinog.
Ah, sitaw na nasabi paano na ng kaunti.
Ang ganda po ng kalamansi natin. Oh. Pakita ko po sa inyo. Kasarapan po yung kanyang size. Ang lalaki. Oh, ang ganda.
Ano, eighty lang, kaya niya.
Napakaganda po ng kalamansi natin. Oh.
eighty kaya kaya.
Quality quality. Yung kanyang bunga.
eighty kaya.
Talaga naman, oh.
No.
Kapal po mga kaibigan, no? No? Naglaylay po ang bunga. Butit hindi po dito tumama. At sumentro si Bagyong Kristine. Ay, si Bagyong Pepito. Kung hindi, magkakasiklatan po ito, mga kaibigan. Sa dami po ng bunga, oh. Ganda naman ng bunga niya, oh. Talagang yung size niya ay uh, nasa ustong kapipitasan na po mga kaibigan, oh. Oh. Tingnan nyo po, ang ganda, oh. Yan. Hmm? Yung ating pong kalamansi na to ay uh, magdadalawang taon nitong uh, November, December. Ayan, oh. Tingnan nyo po mga kaibigan, oh. Ganda. Oh. Oh. Talaga naman po. Napakaganda mga kaibigan ng ating kalamansi. Halos zero. Ito po yung size na uno. Ito naman po yung size na zero mga kaibigan. Yan. Ganda, oh. Lalaki. Ah, berdeng berde siya. Oh. Tingnan nyo naman po, oh. Tingnan nyo po mga kaibigan. Hmm? Napakaganda. Wow. Mas marami pong bunga to kumpara po dun sa ating uh, sinundang pitas nung nakaraan. Naka seventy-six po tayo nun. Ngayon ay uh, hindi po natin masyadong matansya kung makakailan ito ngayon. Dahil sa dami pong bunga nito. Malalaki pa, oh. Ayan po mga kaibigan, ang ganda, oh. Lalaki.
Ito, ang ganda ng labong niya. Oh. Pagkayari po natin pitasin ito mga kaibigan ay kukondisyon na po natin ito para po sa darating na tag-araw na pamungahan. <clears throat> Dito po sa bandang dulo ay ito po ang itsura ng ating kalamansi. Napakaganda.
Mga parehas naman eh.
Pero mas maganda po yung uh, gawi doon kumpara dito
Kakadalahan na nga yun sa tatlo, brother.
ng bunga.
May nakakuha na nito, brother, sa apat. Apat yan. Hmm. Apat yan, magkakadalahan na nun, ano.
Yan.
Pati hindi, hindi ko yung manok natin amigo, tsaka yung sugarin.
Ganda po ng bunga niya. Napakaganda po ng bunga. Madalang na lang po yung may ganitong bunga ngayon, ng kalamansi. <clears throat> Meron po tayong puno ng kiat-kiat dito. Pakita ko po sa inyo. Yan, lahat ng bunga. Ito. Ang ating puno ng kiat-kiat. Ang dami rin yan pong ano, mga buko. Yan. Ibang iba po itsura ng bunga niya. Para siyang dalanghita. Kaya lang walang hinog. Wala po tayo makitang hinog, mga kaibigan. <coughs> Sige po, at hanggang dito na lang po yung ating uh, vlog mga kaibigan. At uh, lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. Keep safe po sa ating lahat mga kaibigan. At salamat po sa Diyos.